בפאפה לבן, סמפה אותך! And now here are Hanny Masters, Joe DiLaurentis, and boxing Vic Sotto. Unang uh, maglalaro ang South Empire All Star, Gel and Faye. Tinomano kya? Ito lang, ito lang. Siro, Gel. Siro siya yung manglalaro dito. Kaya Faye aligarito. Doctor po. Doctor Nipol. Good luck, Faye. Joyce is on the board. Bye. Meron tayong tao, bagay, hayop, lugar, pagkain. Lugar po. Lugar. Okay. Uh, good luck, the coaching. Timer ready. Give me five on the board. In 45 seconds, give me five na lugar. Letter D, na probinsya sa Pilipinas. 45 seconds go. Dumaguete. Oh, no. Dumaguete, wala, Davao. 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 what? Davao del Norte. Davao del Norte. Yo. Dumaguete. Kai. Di Dumaguete. Di Magueras. Di Magueras. Oh, Di Magueras ko. Okay. Di Marx. Di Magueras. Dumaguete. Dumaguete. CTO. Provincia, Provincia. Provincia. Faye. D. Alam mo, dapat, inisa-isa mo yung Davao. Oh, Alam. Ang mga style niya, magdating. dating Ah, Sabi mo, Davao, oh, Del oh. Davao del Norte. Davao del Sur. Davao del Sur. Correct. Dagupan. Meron pa, Dabao de Oro. Dabao de... Dabao del Sur, saan? Na... Ito. Ayan, no? Yung! Dabao de, de oro, oro daw. Dating Compostela ba niya? Nagalita namin, ginawa namin Dabao de Oro. Ah, uh, di Magiras to. Di Dim Dabao pa isa pa. Meron pa isa. Dabao Oriental. Dabao Oriental. Ah. Walang Occidental. Ano Dabao? Occidental, meron? Wala. Wala eh. Wala lang Wala Di Magiras. <laughs> Di <Dimang gaya. laughs> <laughs> ano ba Mukhang yun? gimaras Dima yung... Mukhang gimaras yung gusto niya <laughs> sabihin. Eh, sige, sige. Bigin na natin oh, oh, mo ang kaya. <laughs> o, oh, alam niyo na. Okay. okay. Um, Karen, ready ka na? Oh, si o, no, pinay ka na. Ayun po siya. Ano po sa si inyo? Dipolog. Dipolog dito siya. Dipolog. Dipo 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 Samuanga del Sur. Main, original. Si Mommy Vanjie po ay... Dumangas dumagas Dumanggas. Saan Eto. Dito ano yun muna. natin? Dinggalad. Dinggalan. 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 Sinong dingga? Wala po dito, Tito Sin. Wala siin? dyan. Patinggal na, meron na. Isa pang balik. <laughs> Kare, wala na. Wala. wala na po. Ay, may nagsasabi po, Dagupan. Wala. Wala na po. Ay, nagsasabi po, dagupan, city yun eh. Sinabi city ng Pangasinan niya. Provincia, hinahanap Sinan natin. Yun. Dick Lounge. Wala ba? Dick Lounge. Wala, wala. Wala Wala, wala. Ay, okay. okay. Sige, para no? maiba naman. Okay, bigyan na natin. Wala oh, na. Wala na. Wala, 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 eh. wala na. Ah, okay. Dinagat okay. okay. Islands. Island. Ang hirap na naman. Dinagat Islands. Island. Karaga. Karaga Region yun. Karaga Region. One point naman okay, para sa inyo, Faye. Thank you. Pa. Thank you, po. Cheer All-Star, Cherry and Frank. Sino, manok nyo? Okay. Sino? Frank, aligarito. Lord po. Frank. Frank D. you uh, Frank? Hello po. Hello. <laughs> Choices on the board. Tao, bagay, hayop, pagkain? Uh, pagkain po. Pagkain. <laughs> yummy, yummy. Mmm, yummy. Timer ready. Give me five on the board. 45 seconds, give me five The pagkain. Brutas na pwedeng kainin ang balat. Oy, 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 oy. 45 oy. seconds, go. Um, mang mangga. Pinakain mo balat? Ubas. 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 Um, yes. Go, go, go. Ubas. Ubas na pwedeng kainin. Cherry. Hmm? Cherry. Wala sa... Wala sa list. Not Um, bayabas. Bayabas. Wala lang sa list. Um... Oy! Gwa ba? Yung tinangka. Um... Okay, dalawa na. Orange, manga, bayabas. Ay! Nakalimutan mo yung durian. Durian? Uy, pusing! Oh. Pinya. Pinya. Pinya? Subukan mo subukan, buko. Subukan. <laughs> Pin, pinaka number one ang akala namin. Alam ng lahat eh. Apple. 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 Masanas. Mangka nga inunan ko. Mangka. <laughs> strawberry. Number three. Sa Baguio. May balat yun. Kinakain. Five uh, thousand sa number five. May balat ba strawberry? <laughs> Alam ko, buto. Meron din, classified. Pa isa sa parao. Eh. Okay. O, one round. Meron Tito Tito Sen. Tasha. Siniguelas. Siniguelas po. Siniguelas. Alan Kay. Eto. Pwede. Chico. Chico. Pwede. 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 Yung mga pwede. Siya po ay... Makopa po. Makopa. Pwede rin. Makopa. Pwede rin. Po, Karen. Po. po si Mami. Pear o peras? Pear. Pear po. Peras. peras. Okay na, huli agad. Okay na, huli. Okay. Favorito ni Parang Joey sa Sinihan. Ay, oo. Oh. Sinikwelas. Hey, Congratulations po. Okay. Thank you, Frank. Okay, Frank. Oh, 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 <laughs> <laughs> oh, Okay. Chief Athletics, Jomar and Roger. Hop! Sino? Go, Roger. Ano yung gang? Oh! ko kaya ito, mami. Mayroon patirin. Okay, good luck. Choices on the board. Tatlo na lang. Roger. Tao, bagay, hayop. Bagay. Bagay. In, huh? 10 okay, Timer ready. Give me five on the board. Forty-five seconds. Give me five. The bugai. mga na artificial. Okay, artificial. Artificial. Okay. Forty-five seconds. Go. Flower. Flower. Very good. Okay. Flower, Flower B. Huh? Flower base. Flower base? Artificial. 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 Flower base. Ah. Artificial. Plastic cups. Plastic cups. Oh. Plastic cups. Uh, Kinonsider yung plant. Oh. Flower. Ang utak nito na nasa plastic eh. What? Artificial... Ay, what uh, base. Huh? Um, bato. Artificial bato. Hahaha. <laughs> <laughs> artificial. Artificial. Ay, isa Mga bagay. Kasama artificial. Uh, leg. leg. Kasama ba yung legs at eyes? O part oh. ng tao yun. Pwede? Artificial leg. Meron leg o eyes? Leg. leg. Number one. O oh, yan, artificial. Yo. Mata. Mata. Number oh, two, eye. Artificial, eye. artificial eye. Number four, yung ilaw. Artificial light. Light? light? Yung bulaklak talaga, plant. Yung I mean, mga pang ano, mga... Mga pantaning, pang ano-ano. Uh, Pero maganda yung okay. number five. Five thousand, okay. number five. Alam niyo na, artificial. Ito, una, Karen. Ito po si Ate Lisa. Ano puhulan hula niyo? Bustizo. Bustizo. <laughs> artificial. Main. <laughs> <laughs> si Mommy Jocelyn po. Artificial. Intelligence. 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 Artificial. So, artificial. Meron dito. Artificial sweetener po. Artificial sweetener. At Meron po dito. Frutas. Frutas po. Fruits. Fruits. Artificial Opo. fruits. Ay, plastic ano. Eh, nakuling. Huli na bali. Huli agad? Okay. Malamang hindi ito. Yes! Wow, hey, AI. point ten on Chief Athletics. Exit mo na, exit. Oh, teka, ano nangyari? Dalawa yung one. Okay, check natin ang leaderboard dahil uh, may nagtabla na sa one. Ito na. Cheer All Star, pasok kayo with two points. Ayo mo. Ang Athletics nakaisa sa 10.06, 10.28 yung isa. So Chief Athletics ang papasok sa second round.